Ayon nga mismo kay Alden Richards at Maine Mendoza, ang ginagawang ito nila ay tungkol sa kanilang mga pamilya, ang mga pagtulong nila, at hindi lamang sa kanilang pangsarili. Ganyan mo talaga maihahalin tulad si Alden Richards at Maine Mendoza. Ito ang kaibahan nila sa ibang mga celebrity na ang mga tulong na ginagawa ay para ma-promote lamang ang sarili nila. Kung matatandaan nyo, ang pagtulong na ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi nakabalandra o hindi man lang natetelevise. Diyan mo talaga malalaman na galing sa puso ang talagang tunay nilang ginagawa pagdating sa pagtulong sa buong Pilipino at mga mahihirap. Natatandaan nyo ang mga ginawa ni Alden Richards noong pandemic na kahit tayong mga true-blooded AlDub Nation ay walang kaalam-alam. Kung hindi pa nabash si Alden Richards sa publiko ay hindi maipapakita ng mga true-blooded AlDub Nation na insiders kung ano talaga ang ginawa ni Alden Richards pagdating ng pandemya. Truck-truck ang mga tulong na ipinamigay ni Alden Richards at nakuhanan ito. Ngunit bakit hindi ito pinagmamalaki ni Alden Richards? Dahil nga naman ang pagtulong ay hindi mo masasabi at hindi na dapat ipagmalaki. Ngunit dapat ding malaman ni Alden Richards na hindi naman talaga masama na ipabroadcast ang kanilang pagtulong nang sa gayon ay maka-inspired pa ito ng iba para gawin ng iba rin. Napakalaking halintulad nga rin ito ng ginagawa ni Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo, nung kabagu-baguhan pa lang ni Maine Mendoza sa Eat Bulaga, ay naawa siya sa isang nanay na walang TV. Agad-agad niya ito na binigyan ng TV na gamit ang kanyang sweldo. Alam naman natin na kasisimula pa lang ni Maine Mendoza noon at hindi pa siguro ganun kalaki ang sweldo niya. Ngunit bakit niya ito nagawa? Diyan mo talaga malalaman na itong dalawang ito ay napakaganda ng puso at kahit kailanman ay hindi ito masisira ng sino man lang ng mga bashers na nagpapakalat ng fake news para sa kanila. Diyan mo talaga malalaman ang tibay ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards noon pa man.
Matagal na ito. Kaya hanggang ngayon ay litong-lito na ang mga bashers kung ano ang gagawin nilang paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na hindi pa rin sila nagtatagumpay sa simula't simula pa lang. Yan naman kasi ang gusto nilang mangyari kay Maine Mendoza at Alden Richards, ang matabunan na ang karir at mapalitan na sa kanilang mga trono. Hindi ito mangyayari dahil hanggang ngayon ay si Alden Richards at Maine Mendoza pa rin ang itinatanghal na pinakasikat na ngayon na celebrity. Hindi na ito maikakaila dahil sa blockbuster nilang mga movie, mga endorsement, mga show at mga main event na ginaganapan nila sa iba't ibang mga larangan. Katulad na lang ng mga pag-e-endorse, mga events, at mga paanyaya na tinatalaga sa kanila. Diyan mo lang malalaman, yan kasi ang sukatan ng pagkasikat ng isang tao. Very demanding nga, ika nga. Ngayon kung ikukumpara sila sa mga artista, ngayon pa lang nagsisimula, kitang-kita dito na wala silang kakayahan para gawin ang mga ginagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza na subok na sa simula pa lamang ay napakarami na nga nilang nagawa at naitulong sa kanilang mga kababayan at lalong-lalo na sa industriya ng pag-arte at pagtulong. Yan naman kasi ang talagang pundasyon ng pagsikat ni Maine Mendoza at Alden Richards. Meron dito na mga artista na sobrang sikat, sobrang yaman, at respetado. Pagdating naman sa pagtulong ng bukal sa loob ay wala naman ito. Kaya dito mo masusukat kung gaano talaga ang katatagan ng pundasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ngayon naman ay hindi naman ito basta-basta magagaya dahil ang pundasyong ito ay nangyari nung hindi pa sila sikat. Ngayon magtaka kayo kung merong artista dito na sikat ngayon at maraming pera, respetado, ngunit ngayon lamang nag-uumpisa na tumulong. Marami tayong kilala na ganyan. Ito ay ang mga wag nating susuportahan dahil ito ay hindi bukal sa loob ang pagtulong na ginagawa nila dahil ngayon lang nila ito naisipan kung gayon napakarami na nilang pera. Ang talagang dapat pagsumikapan itaas ay si Maine Mendoza at Alden Richards dahil simula pa lang na sila ay naghihirap sa kanilang trabaho at hindi sikat. Ngunit dito nagsimula ang kanilang pagtulong sa kapwa na mahirap nang gawin.
Matagal na rin kasing sinasabi ito ni Alden Richards sa lahat ng kanyang interview. Kung matatandaan nyo, laging sinasabi ni Alden Richards ito sa publiko na wala silang relasyon ni Maine, na magkaibigan lamang sila, na ang turing nila sa isa't isa ay magkaibigan at magkatrabaho lamang. Hindi niya nililigawan si Maine Mendoza. Wala silang anak. Ngunit, ang tanong dito, pagkamakailan lamang ang naging interview niya kay Boy Abunda, ay tila umamin ito na talagang nagkagusto siya kay Maine Mendoza. Diyan mo palang malalaman talaga na ang mga sagot ni Alden Richards ay panlilinlang lamang para hindi ito mabuko ng mga tao ang kanyang tunay na relasyon. Alam na alam naman kasi ng buong AlDub Nation ang pangyayaring ito na mismong si Alden Richards at Maine Mendoza na ang umamin at nagpapatibay pa dito ang kanilang mga dabarkads na alam naman natin na napakaraming alam sa kanila. Kung tatanungin nga, pipili ng mga tao na magpapatunay sa kanilang relasyon ay talagang ang buong Eat Bulaga staff lamang ang makakasagot nito dahil sila ang nagpapatotoo nito at nagpapatunay at saksi sa mga naganap na pangyayari kay Maine Mendoza at Alden Richards noon. Napakaganda nga ng gagawin ni Alden Richards at Maine Mendoza na proyekto. Ito ay may kinalaman sa movie na gagawin nila. Ngunit ang tanong dito ay kailan ito sisimulan. Marami na rin kasing schedule na ginawa si Alden Richards ng nakaraang taon. Kaya mahirap siyang mag-schedule ngayon dahil ito ay ang oras niya ng pagpapahinga. Ngunit ang maganda dito ay talagang sinisikap ni Alden Richards ang paggawa niya ng movie kasama si Maine Mendoza. Ito ay napakalaking proyekto kung sakali mang itong matutuloy dahil na rin sa estado ngayon ng kanilang karir. At lalong-lalo na ngayon si Maine Mendoza ay talagang sa Eat Bulaga lamang nag-i-stay at si Alden Richards naman ay hawak pa rin ng GMA. Ngunit maganda na rin ito na nauna na ang myriad ni Alden Richards magpahayag na gusto niyang makasama si Maine Mendoza kung hindi nga lang naman natuloy ang movie nila.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!